Nagbago na ako, K P. Ang gusto ko lang naman, makalimutan yung masakit na nakaraan. Dahil hanggang ngayon, ayaw niya pa rin akong tantanan.
Positive, ma'am. Nasa White Plains si Tonyo. Sa showroom ni King Panda.
King Panda? Sino siya?
Hindi ko pwede sabihin sa'yo yan. May confidentiality kami. Siguro matalino ka naman para makaintindi nun, di ba?
So,
Dragon Lady.
Dragon Lady.
Dragon Lady! Op, op, op! Huwag muna kayo mag-swipe. Ma-action to.
Kompleto na ang convoy ko. Maraming salamat sa'yo, King Panda.
Pleasure doing business with you, my friend.
The pleasure is mine.
And mine.
Dragon Lady.
Dragon Lady.
Dragon Lady! Op, op, op! Huwag muna kayo mag-swipe. Ma-action to.
Dito ka lang pala nagtatago!
Hindi na ako natatakot sa'yo.
Wow! Sana, sana all naman.
Sa laki mong niya, wala kaya mag-cover sa iyo eh.
Meron, malaki to. Okay to.
Pagod na ako sa pananakot mo, Dragon Lady. Hindi na ako papayag na sunod-sunuran na lang sa'yo.
Hindi mo ba alam na ang lahat ng ito ginagawa ko para sa'yo?
Ang ano? Ang gawing lord ng iba? At ikaw, gawing boy toy ako? Hindi na ako magiging sunod-sunuran sa'yo. Ayoko na! Ang dumi-dumi ko na!
Dumi! Yan ba ang tingin mo sa pagmamahal ko sa'yo? Alam mo namang, sinikap ko maging successful sa lahat ng bagay. Dahil, gaya mo, galing din ako sa hirap.
Nung sinimulan ko mangarap, isa ka sa nagbigay ng tiwala sa akin. Oo, masakit na ginagamit mo sa pambababae mo ang Honda Civic ko. Masisisi mo ba ako?
Langya, bakbakan dapat to eh. Ba't naging drama?
Pero, kaya ko palagpasin ang lahat. Bumalik ka lang sa akin. My dark sausage.
Pare, bakit dark sausage? May team ba yan?
Eh bakit ikaw, Panda? Wala ka namang black eye. Oo. Inaamin ko. Nagkaroon kami ng affair ni Alex. At naging instrumento yung Honda. Alam mo, Dragon Lady, sawang-sawa na ako sa ano eh, sa setup natin eh. Hindi ko na makita yung pagmamahalan natin. And yes, totoo, na fall out of love ako sa'yo.
Pwes, hindi ako papayag na mapapakinabangan ka ng iba!
Hey! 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 Sandali! Teka. Kayo! Kayo! Magpuputukan kayo, putukan niyo itong mga to. Kayo naman, puputukan niyo to. Ano gagawin niyo? Mag-uubusan kayo ng lahi dito dahil sa bigong pag-ibig? Pare, ikaw, may mali ka rin eh. Sinaktan mo eh. Kung mag-chicks ka, alam ko naman, babayero ka, mahilig ka sa chicks, kumalas ka na maayos. Di ba? Ma'am, kayo naman, with all due respect, ma'am. Ma'am, hindi sagot ang dahas para makuha mo gusto mo. Ika nga, if you love someone, set them free. If they come back, it's meant to be. At pwede ba? Kung balak niyong magputukan dito, huwag sa showroom ko.
Sayang. <laughs>
Bueno, if that's what you want, I'll let you go. Sana maging masaya ka sa buhay na pipiliin mo sa kanya.
Ay, thank you. Very good.
So ikaw pala si King Panda.
Yes, ma'am. Ah, nice to meet you po.
Hindi pa tayo tapos.
Nangyari na to dati. Ito na naman tayo.
Ano na naman tong nangyayari? Nabitin na naman kayo, no? Ano mangyayari kay Dragon Lady, King Panda, pati si Tonyo? Nako, mag-like, share, subscribe na kasi kayo dito sa Luxury Cars Manila. O, tara, magpuputukan pa tayo.